Sa bilang uh, padre di pamilya, responsibilidad ng mga tatay yung i-provide yung kailangan ng mga pamilya niya. Ay, napakabigat, Diyos me. Talagang para kang pinagsukluban ng langit at lupa pagka, pagka wala kang uh, dumating yung punto at pagkakataon na nagugutom yung mga bata eh. Tapos tat- magtatanawan lang kayo. Maiiyak ka na lang talaga pagka wala talagang magawa.
Aba, eh, hindi masukat kung gaano kalaki yan sa kagaya namin. Kaya napakalaking pasalamat doon sa biyayang ibinigay nung magbibigay niyan.
Salamat na salamat po kay Ma'am Cherry at saka kay Gob.
Kami ay bumibili lang ng bigas. Sa, sa pagkakataong ito, malaking tulong sa amin to.
Ito ang iba't ibang kwento ng hirap ng buhay at pasasalamat ng mga taga Rajal Sur sa bayan ng Santa Rosa sa patuloy na pamamahagi ng bigas ng Kapitolyo na itinuturing nilang napakalaking biyaya para sa kanila. Dahil sa sobrang mahal ng presyo ng bigas ngayon na umaabot na sa mahigit sixty pesos bawat kilo, ay nararamdaman ng mga taga Rajal Sur ang suporta at pagmamalasakit sa pamamagitan ng rice distribution ng ama ng lalawigan, Governor Aurelio Umali at ng Vice Gobernador Doc Anthony Umali. Kasama ang G P Party List second nominee Congressman Lemon Umali at ang former Governor Cherry Domingo Umali. Kanya-kanyang pasan ng bigas pauwi ang bawat residente. Makikita ang ngiti at saya sa kanilang mga mata, dala ang pag-asa na mayroon silang maisasaing at maihahain sa hapag ng bawat pamilya. Mula rito sa Rajal Sur, kasama si Angel Marbumanlag, Smile Sopet twenty-third, para sa Balitang Unang Sigaw.